Hello, good morning guys. Naa ta sa Kablalan karon. So mangahoy dayta. Kay kalag-kalag karon. So plano nila mag binignit daw sila. Mo nang ginaingon. Sa tiyan mo init, sa lubot mo sirit. Binignit. Oh, shout out. Unang criminology guys. Kapit na siya mo graduate. Graduating na na. O morning area sa ako ang mga lulo. Mga lulo. Oh, mo na sita. Oh. Oh. Sa palang people daw. Mga gato. Wa rin tagkahoy guys kay para sa sugnod nato sa tuang binignit. Kay kalag-kalag karon. So maglimpyo daw sa lubong pero ako di ko mokuban dito kay siyempre kanang mga ingana di na mo na di na mo ta mag ah kumbaga mag kuha na ng mga uban sinuhan kay mga karaan na na siya, mga superstitious belief ta kay alagad sa Ginoo. Ah, mao nang sila na lang sa di lang ko muuban ako niya, ihatod lang nako sila sila ay maglimpyo dito. Okay, padayon ta diri ta. Morning. Area nila mama dahil ha. Yung lubi. Actually guys, kini nga lubi gamay rin siya mga hectares. Kapin gamay lang din niya lubi pero turno-turno ni siya. Turno-turno sila mga magsuon. Sila mama, mga auntie nako.
Lolo Jack.
Oh, shout out kay Lolo Uncle Chuck dia.
Ko na lang Lolo, kay kuan kay Lolo Jack, Lolo Arnel.
Hmm. So, di na lang kutob kay mangahoy sa mi. So update na lang tayo niya sa sunod video nato. Daghang salamat.